Wala kayong barya, ma'am?
Wala.
Uh, wala kayong Gcash, ma'am.
Wala ka talagang barya kuya?
Wala nga. J P's Rider.
Sabi na nga ba eh.
Oo nga, ano.
<laughs> Sige, panoodin nyo.
Oh, no, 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 no.
Ay, te, may utang ako sa'yo. Saglit lang.
Sige lang po.
Tabi, tabi. Asan ba sila? Tabi! Kuya, meron ka sticker?
Wala na, ubos na.
Wait lang.
Search na lang, pagbalik ko na lang. Search nyo na lang to. Search nyo na lang. J P's Rider.
Sabi na nga ba eh.
Oo nga, ano.
Saan ba dito tayo? Sa labas? Ah, meron ba? Balik na lang tayo doon. Wala pa palang helmet. Yeah. Shower ka pa po kayo? Shower ka pa po?
Oh, may ano.
Meron po.
Eh kuya, subscribe ka namin, papalo ka namin.
<laughs> Subscribe nyo.
Naka-vlog ka.
Kayo bahala.
Bye, bye-bye.
Ito pa. Balik na lang natin. Ay, dito tayo. Tayo, ikot na lang tayo dito. Sige, bye-bye. Ayan. Sige, panoodin nyo. <laughs> Wala, konti pa lang video ko. Parang pangalawa. Yung una, ligaw-ligaw din ako. Di ko makita-kita yung ano ko eh.
Dapat yun ah.
Diyan ako dumaan nung nakaraan, oh. Grabe daanan. <laughs>
Hindi pa ako simentado nun eh.
Oo, doon ako dinaan. Uh, kaya pala meron pala dito. <laughs> Ang dumirekta siya sa ano, sa Google Map.
Eh, ang bilis.
Kaya nga dinaan sa mga lumang daanan.
Sa ano eh.
Nagulat nga ako, sementeryo pinasok ko nung nakaraan eh. Sa tinuturo na lang ng pasahero, may mga shortcut silang alam eh. Mahirap pag wala pa akong kasamang pasahero, naliligaw talaga ako eh. <laughs> Susunod lang, tutok lang ako sa Google Map eh. Ay, ba?
Tara. Tao po. Tandaan lang. Dito na po. Yeah. Traffic. Salamat po. Sige po. Nadaanan kami ng iba. Pero hindi naman gaano. Susunod. So, wala lang siya. Pakita ko sa inyo, hindi na siya umaabot ng forty. Ay, fifteen takbo. Tao na. Pabalayin muna natin yung alarm. Ay, boss oh. Unang biyahe ko pa lang, nag-a-alarm na agad. Kaya pa tayo na natin, balikan natin yung mawawala. Antay tayo ng seven oh six, seven oh one na kasi. Ah, seven oh one, seven oh six. Ano natin, confirm ulit natin kung mawawala. Tawagan natin. Hello po.
Hello po.
Saan po kayo, ma'am, banda?
Kapin, kuya.
Eto po, dito po ako naka ano. Dito po ako sa may ano eh. Ano ba to? Sa may, tin sa may tindahan po ako, ma'am.
Ah, sige, sige. Malabas na ako. Okay, lalabas ako.
Sige po. Kuya, saan ka? Dito sa may court. Ako, J B, sabi ni ma'am. Kuya, wag tayo da dumaan sa madilim. Feeling ko kasi may aangkas sa likuran ko pag ganun eh. Diba? Takot siya sa dilim. Tawagan natin. Saan kayo looban? Hello po?
Kuya, nung sa pinag-anuhan ko,
Oo, dito naka ano eh. Dito ako na finish sa may ano eh. Bato banda. Pilikod din tong court.
kaya pupunta ako ng court.
Ah, pupunta na lang po kayo sa court?
Ah, ah, sa court na lang, kuya, kasi hindi ko maano.
Oh. Okay, sige.
Doon ako tinuro mo. <laughs> Doon ako. Ah, dyan ba yan dapat? Doon ako tinuro ng Google mo. Shower ka pa po kayo?
Hindi.
Hindi na pa. Baka may lalagay kayong bag, ma'am.
Hindi na ko.
Hindi na. Papasok po kayo?
Ha?
Papasok po kayo sa trabaho?
Ay, hindi. May pupuntahan lang ako.
Oo. Baka may nahabol na oras.
Wala naman.
Ah, sige. Yeah. Feed nyo na lang ako, te. <laughs> Kasi hindi ko rin masyadong kabisado eh. Tinuturo eh. May daan dito, no? Ako tinuro. Tayo. Ika.
Hindi pa twenty-five.
two twenty-five. Bakit ba rin, ma'am?
Wala.
Magkano, magkano na lang ano na yun, ma'am?
Bale, bigyan mo kang three hundred.
three hundred. Naku, wala yata akong barya. <laughs> Wala akong barya. Buo rin to. five hundred.
Wala akong ano kasi. Wait.
Ano kaya? Wala kayong Gcash, ma'am. Pati three hundred pa, no?
Try katawag.
twenty lang to. Tigpipiso naman kasi ito eh. Magbibilang pa tayo. <laughs> Tigpipiso yun, no? Barya. Sa...
Nasa ko.
Sinasagot. Pero susunduin kayo rito.
Ha? May mga kasama ako dyan kasi yung event eh.
Susunduin kayo dito. Ah, pupunta ka kayo dyan? Oo. Kasi lang.
Pero papunta na dito yung tricycle kuya. Antayin lang natin saglit.
Sige lang.
Hindi, siya nasa tricycle eh. Papunta dito.
Ah, sige, sige. Pero tawa ka naman ah. Baka meron siya.
Nandiyan na kuya, wala din kasi akong bariya eh.
Kaya nga eh. Dapat pala, tinanong ko kanina, dapat nagpabarya tayo kasi sa daanan, no?
Kalimutan. Akala ko kasi meron eh.
Wala eh.
Kasi ano eh, parang one K, tas five hundred yung dala ko na ano.
<laughs> Oo.
Sana yung ano mo eh. Wala ngang barya pero okay na, nagawa na ni Bart ng paraan. Andito na nga sa G M A.
Upo muna kayo dun habang nag-aantay.
Ah, sige, okay na kuya.
<laughs> Ah, malapit na.
Malapit naman na daw.
No, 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 no. Oh no!
Ah.
Wala ka talagang barya dyan, kuya?
Wala nga. <laughs> Pag marami naman akong barya, wala naman, nag, wala naman ako sinusuklian tuloy. <laughs> Yung una eh. Tapos pangalawa kayo.
Doon yung una mo kanina.
Yung sa may Balubad First Road. Galing, Ro- ano yun, galing Rosario. Hatid ko doon, tapos kayo. Wala na dyan pala.
Ha? Nagre-reply sa akin.
Biyahe pa ako, naka-tricycle lang ako eh. Pasensya na po.
Sige lang, magkano to ba?
Thank you, kuya.
two twenty-five. May twenty-five pa.
Okay na yan.
Okay na po to. Salamat, boss. Salamat po.